Paano nga ba ako na-invite sa Ads on Reels kahit hindi ako daily nag-upload ng mga Reels video? Huwag na natin patagalin, idol. Bago ko ipagpatuloy ang videong ito, maraming salamat po muna sa suporta nyo na-invite na ako sa Ads on Reels. Tatlong tips lang ito, mga idol. Una, iwasan mo ang makagawa ka ng mga paglabag dito sa platform na ating ginagamit. Habang gumagawa ka ng mga content, alamin mo ang mga dapat at hindi dapat gawin dito sa platform. Dahil kahit marami kang upload, kung labag naman sa patakaran, mawawala ng saysay ang nagawa mo. Pangalawa, maging active ka dito sa platform. Katulad ng sinabi ko, hindi ako daily nag-upload ng Reels video. Minsan, three to four times a week lang. Pero, active ako mag-post dito ng long form video or pictures or words na gusto ko sabihin sa mga post. Maging consistent tayo sa mismong platform. Hindi ko sinabing mali ang tutorial ng iba na paano mabilis ma-invite sa Ads on Reels. Pero, na-try ko na lahat ng mga napanood ko, walang gumana sa akin. Yung mag-send ng request, mag-upload daw ng mas maraming Reels, mas mabilis. At yung sinabi nila na kapag naka fifty Reels na may one K views, hindi rin nangyari. Congrats sa mga naging effective sa kanila ang mga strategy yun. Pero sa akin, hindi lahat yun gumana. Kaya na-share ko ang aking experience dahil kung hindi gumana sa inyo ang lahat ng mga strategy na naituro ng ibang tutorial, try nyo idol ang strategy na ginawa ko. Maging consistent dito sa platform, hindi lang sa Ads on Reels. Dahil ang Ads on Reels ay invitational. Kahit wala ka pang masyadong video, maaari kang ma-invite kung gugustuhin ng platform. At kahit napakarami mong video reels, kung hindi ka pa talaga i-invite, kailangan mo maghintay. At ang last idol, patience. Huwag ka mainip. Hindi mo kailangan mainip. Tandaan mo ang sasabihin ko. Invited ka man or hindi, need mo gumawa ng mga content. Kahit invited ka na, nakaset up ka na, need mo pa rin gumawa ng mga content dito sa platform. Hindi nagtatapos ang success mo kapag na-invite ka na agad. Kailangan mo pa rin pagtrabahuhan ng tuloy-tuloy para kumita ka. Kaya kailangan maging masaya ka lang sa ginagawa mong mga content habang inaaral ang tamang patakaran. Uulitin ko idol, patience ang kailangan mo, kasabay ng sikap, tiyaga at matinding determinasyon na hindi mo susukuan. Wala naman hinihinging deadline sa paggawa ng mga content.
Nasa iyo ang desisyon kung kailan at anong oras o anong araw ka dapat mag-upload. Mark mo itong tatlong ito, idol, kung gusto mo subukan ang strategy na sinasabi ko. Number one, sumunod sa mga patakaran. Number two, maging active at consistent ka, hindi lang sa Reels video, kundi dito mismo sa platform. Pangatlo, patience o maging mahaba dapat ang iyong pasensya maghintay. Kung nakatulong sa iyo, idol, ang useful tips na ito, share mo sa iba para matulungan din natin ang iba pang content creator na gusto ring ma-monetize.